Matagal ko nang kilala, pero hindi. <laughs> Si M, si Ronald. Ano masasabi mo sa naganap na FIBA dahil si Chef talagang nag-cook at umulan ng tres, which is isa sa mga factor ba kaya hindi sila nanalo.
Solid yun.
So,
Nakatikim sila ng, ang France, nakatikim ng ano, American
Dream Team. Dream Team 2024. No.
Dream. Hindi naman natin matatawag na Dream Team to eh.
Kasi ang Dream Team talaga yung 1992.
92.
Okay.
Pero kung i-compare mo siya dun sa galawan kasi nung 92, mas nag-evolve na yung laro ngayon eh.
Okay. Kaya magagaling na rin yung mga ibang bansa.
Kaya magaling na rin yung mga international player.
May punto si M eh. Totoo, totoo yan. So sa tingin mo yung pagkapanalo ng USA, deserve niya kahit medyo may konting luto sa France? Sa tingin ko ah.
Para sa akin, wala naman luto yun eh. Kasi niyari sila ni Curry, tatlong 3 points na ata, apat.
Okay.
Talagang pasok na pasok eh. Hindi mo matatawag na luto.
Ayun, oo.
Hindi mo matatawag na luto.
Talaga.
Pwede pa siguro yung sa Serbia. May mga calls na hindi na itawag dun eh.
Pero nanalo pa rin.
Pero panalo pa rin.
Saka nasa side na kabila, hindi makakalaban ng France.
Oo.
Eh yung ano ba yung nasa isip ko? Yung, medyo naghang na konti ah.
<laughs>
Hindi, yung pagkabangko ni Jayson Tatum. Ano masasabi mo? Kasi parang galing sa championship, tas hindi ginamit. Pero selected siya.
Ang ano kasi, ang sa tingin ko ang naging factor kasi doon, hindi.
Ano sa tingin mo na? Parang unfair eh. Coach.
Ang kaposisyon niya kasi si KD tapos si LeBron.
Ah, hindi pwede magsabay-sabay yun.
Hindi mo pwedeng pagsabay-sabayin. Pero nung sa France naman nagamit siya, di ba? Pero parang nagkalat siya eh, para sa akin nung laban na sa France.
Ah, so kaya medyo doon ka muna sa bench para sa team. Ano?
Oo, siguro naman sa 2028 siya na yung starter doon.
Eh kung gusto pa niya, baka mamaya eh, feeling na i-outstar siya, kaya ayaw na niya. I don't know.
Siguro naman hindi. Siguro naman hindi.
So sa tingin mo yung selection ng USA is fit na fit talaga at nagkaroon ng chemistry nung lumaban sila at nag-champion sila sa Olympics?
Kung sa chemistry, oh, hindi mo masasabing may chemistry sila eh. Parang individual talent din talaga yung nagpanalo sa kanila doon eh.
No. So, okay.
Tapos, ang pinaka-center talaga ng ano doon, ng parang magkaroon sila ng connection si LeBron. Talagang marunong mag-handle ng laro.
So sa tingin mo si LeBron hanggang kailan maglalaro kasi mag-turning 40 na siya. Maabutan pa kaya si Bryce? Kasi nandiyan si Bronny by October regular season.
Hindi na siguro. Siguro, bigyan mo na lang ng 2 years yan si LeBron. 3 years. Siguro mag-isip na rin mag-retire yan para sa family niya na rin.
Oo.
Kasi buong buhay niya, basketball na ginagawa niya.
Pero nag-ano siya, nag-invest siya ng millions of dollars para sa katawan niya eh. Kasi parang yung dating, parang di nanghihina eh.
Oo nga, eh, parang hindi nangihina eh. Parang hindi nangihina.
So sa tingin mo ba, pwede maglaro si Bryce at si Bronny nandiyan na ngayon at dalawang sons, mga anak niya ang maglalaro in one team in the future?
Hindi na siguro kasi bata pa si Bryce eh.
Okay.
Kumbaga ngayon, nasa high school pa lang ata si Bryce.
Ngayon, may iba tayo. Since FIBA, tapos na talaga eh. Ako nakita ko na rin yung mangyayari. Sa tingin mo si Kai Sotto may pag-asa sa NBA?
Pag nag-improve pa yung galaw niya, tas yung katawan, pwede.
Okay. So sa ngayon, magpahinog muna, magpahinog muna.
Sa ngayon wala pa. Pahinog muna siya.
Ayan.
Kasi kita naman natin dito nakaraang Olympics, oh, ang daming magaling pero wala sa NBA.
Okay. O sige, salamat M. Ito, matagal ko nang kilala for 35 years. Pero hindi, ngayon lang kami nakita. <laughs> Thank you.
Okay lang.
Okay.